Yun. Oh, ang dami isda oh.
Hi, mga ka-vlog!
Oh.
Ayan,
Dami oh, mare. Oh.
Pare!
Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, pupunta tayo ng Papaya Beach. Sabi daw maganda doon. Tara, tingnan nga natin mga ka-idol kung talagang mag-i-enjoy tayo. At yan mga ka-idol, sakay na kami ng bangka. Kasama natin ang ating mga kamag-anak. Yan. Talaga namang masasaya at makakapunta ng Papaya Cove. At ari ngay nilalakbay na namin ang ganda ng dagat. Kalmang-kalma mga ka-idol. Yan, kitang-kita nyo man ang mga bundok. O yan, o, talagang may pagwagayway pa. Excited na sila at medyo malapit na ang ating pupuntahan na Papaya Cove. Papakain tayo doon ng mga isda. Sabi daw ay maraming isdang magaganda. Yan mga ka-idol, habang tayo papalapit na, lalo silang na-excite na.
Tara.
Ayan. Ito nga pala ang tinatawag na Pico de Loro. Yan. At ito na mga ka-idol, sobrang lapit na namin. Yan. Kitang-kita na namin ang bundok at ang mga bangka na nakatigil. Yung mga nagpapakain ng isda. Ayan o. Konting saglit na lang at ando na talaga kami.
Bali, papasok na tayo doon sa mga isda. Dahil ito na ang kalmang-kalma kasi tabi siya ng bundok mga ka-idol. Yung mga bangkang nakatigil, yun ang mga nagpapakain. Tara!
Yan mga ka-idol, nandito na kami sa Papaya. Bali,
Hindi, magano ka na lang dito. Magayong ka na.
magpapakain kami ng isda. Oh, tama, tingnan natin.
Jonald, kaya mo yan!
Oh.
Oh, may ano.
Yan oh, mga ka-idol, ang linaw ng dagat.
Huwag kayo magsabi ng ganyan dahil Ay, sorry.
Oh. Dito kami kakapit para magpakain ng isda. O, yun.
Oh my gosh. Na-adjust yan.
Oh. Ayan, ang linaw ng tubig.
Pwede ba tumalaw?
Yan mga ka-idol, ay, ang isda, dami oh.
Pwede, te.
Akin
Mag-goggles ka ma, ano,
Yan, tuwang-tuwa silang magpakain.
Ay, ito muna ko eh.
layuan mo para pagka...
Oh, fuck. Sandali. Ay, laki nyo mag-goggles ay malinaw. Ang ganda.
Taba, goggles daw ba? Salamin.
Jonald daw! Hawakan mo.
Ay, dami.
Ako na lang ang
Kuya, pera mo ko na isang.
Ako na lang ang tagapagpakain.
Yan mga ka-idol, tatalon tayo. Titingnan natin ang maraming isda. Tara, sama kayo sa akin.
Are po, are po.
Para tayo.
Tatay, sama!
Vlogger-vloggira na.
Yan. Ganito tayo. Sanay tayo sa tabing dagat. Kaya susubukan natin.
Tama, binili.
Yardinig ka! Ang ganda. Teka lang, sabi.
Tara, 1, 2, dasal muna.
Ano? Yeah! Yeah! Ayoko na rin. Yan kayong dalawa ni Rocky.
Oh, may GoPro ganda.
Ha?
Hmm?
Ano?
Magtanda muna.
Doon ka! Wala tayong goggles eh.
Andun sa meron doon, meron doon. Madami oh. Maganda ate kapag kasa.
Kuya, mayroon na gagawin. Ayan oh. Hindi ako makahinga. Ah, ganito ka. Baka ako hindi makaakyat mamaya ha. Ayo, mahihirapan ka. Ha? Tumaas! Mahirapan kang tumaas. Akin na ang aking game.
Oh, ay, enjoy na enjoy. Oh, ang dami isda, oh.
Hi! Mga ka-vlog!
Oh.
Walang wala kayo sa... Kuya, huwag mo muna kukuha na.
Oh, talon kayo, talon. Oh, si Angela ay tumalon.
Nasaan ang Katrina, palit tayo ng ano, ganyan.
Ah, ang dami isda, oh.
Ang liit sa iyo.
Oh.
Ako hindi na nag-ano, hindi na ako nag-gagawin.
Kagulo, kagulo.
Pagkula ang mga taga-Kalaka. Ang dali, paano bumababa?
Taga-playa, oh.
Oh, sa hagdanan.
Are.
Aba, ano hindi matanggal.
Oh.
Mag-vlog ka eh.
Hindi nga matanggal, ano.
Yan.
Dana, Pepe.
Bangka.
Ano? Lala.
Parang di mga taga-tabing playa. Ah. Ayan, oh.
Parang walang dagat sa atin eh.
Yan.
Ano ba?
Tingnan nyo ha, yan, oh.
Wala sarap. Di akin na ba yung ano, goggles na violet? Nalutang pag ari, oh. Aba, di ni Jonald. Di ba si Jonald?
Ah.
Baba ikaw!
The first time eh. Jonald, bumaba ka.
Baba, Jonald!
Ligo kayo, ligaw. Doon na pa eh. Are, ayaw maligaw.
Yung may ba?
Doon na pa eh.
Muna kay Sir Sedi.
Pwede ka lumakad, oh!
Yung cellphone. Dito ka sa akin.
May kaganda nga pala din eh.
Nakakapit ka dyan!
Mga idol ay. Daming isda.
Saka hindi ka lulubog niyan!
Oh. Liwanag pa. Yun, are. Oh, mga isda. Oh, yan.
Nandun sa hagdan!
Nasa, oh, ganda.
Lakad din eh. Masarap nga bukal ang tubig.
Sarap maligo.
Ayun, mag-ano ka.
Kalmang-kalma. Linaw. Liwanag ng dagat.
Ay, Sedi, bigay mo ang tinapay.
Linaw na linaw. Oh.
Bukal, oh. Jessa, ay, ay, ay.
Hindi mo nga walang...
Yan, mga ka-idol, maya-maya lilipat daw kami doon sa may isa pang island. Bali dito eh, titigil lang kami ng isang oras. Ayan, oh, yun.
Ay, ay. Oo.
Perfect.
Medyo nanawa na sila. Ayan, oh.
Tayo muna.
Maganda yung medyo hagip ng liwanag
Okay.
Naglalagay na ng mga kontra sa init.
dahil sa
Kami muna ng tiya, oh. Ako din, gusto ko rin yan. Pwede, yun ang
Enjoy na enjoy yan, mga taga-tabing aplaya.
Oh, bago solo.
maganda din talaga.
Ayan.
Yun nasa akin, ano.
Ganda dito, sarap.
Ay, ako'y lagi niyo isama.
Punta na kayo dito mga ka-idol.
Gusto mo ba ng solo? Ayaw ka na.
Nasugbu PAPAYA. Ayan. Shout out nga pala kina kuya. Kuya, ang nasa kinang bangka. Are. Ang pangalan mo kuya?
Toto.
Yo, si Kuya Toto ang isa ba? Benji, oh. Shout out kay Kuya Toto at Kuya Benji yon. Si Kuya Benji.
Ako din!
Hindi ka makikira, tumabi ka muna sis.
Ang aming sinakyang bangka. Anong pangalan po ng bangka niya? Yun, si Gwen Nene. Yeah, ito na po ang inyong arkilahin, mga ka-idol. Oh, doon na pa, nahihiya. Mga ka-idol, magpapakain tayo ng isda.
Hindi na makikira, tari gusto na rin mga solo din.
Ah, pwedeng mahiram ng ano, yun yung sombrero.
Ayan, para palalapitin uli natin.
Kuya. Aboy, nagbablog. Uy, pakuha muna ng ano.
Yan, oh.
Ah, Jabi.
Maganda dito.
Kasi tinapay lang kinakain niya, ayaw niya kumain ng ibang pagkain.
Rakay, yung mama nasa kailaliman.
Oh, yun, oh.
Yun, nakakuha pa ng
Oh, yun.
Para maganda doon.
salamin.
Yun, salamin, oh. Yan, mga isda, oh. Kita nyo, mga ka-idol, daming isda. Sarap dito, oh.
Iya.
Yan mga ka-idol, lilipat na po kami doon sa cliff diving na tinatawag.
Lilipat na po kami.
Doon ulit. Titingnan muna natin.
First ano na ba? Ay, patingin nga ang telepono na rin.
Yan, may hahalang na sa amin.
Kanino ba, are?
Yun.
Kay Jonald?
Tara.
Vlogger.
Lipat na tayo. Are mga ka-idol, bali papunta na kami doon sa cliff diving. Medyo malakas ng konti ang alon dito, gawa open siya. Natatakot na nga yung iba naming mga kasama, akala nila lulubog ang bangka pero hindi, malaki ito.
Alis na pala si Kuya. Ayaw, babangga ka sa kabila.
Yan, nandito na tayo sa aray, yung mga tinatalunan.
Diving.
Cliff diving. Yan. Naku, sana makapagpalipad ng drone dito. Yan o. Yan, dito na mga ka-idol. Yan mga ka-idol, nandito na kami. Oh, yun, yung mga natalon. Meron tumatalon din eh, oh. Yun. Oh, ang daming bangka. Oh. Ayun, nagbuhol-buhol na. Tapos to, may bagong dating pa, oh. Ayun. Oh. Ayun, sina ma'am, oh.
Ay, Jar, pagtalon mo ha. Madulas ka.
Ayan. Nag-aabang ng mga tatalon. Wala pa ulit natalon.
Ayaw ko madulas.
Ute, lakad. Oh.
Sir!
Kailangan kami sa bangka, tamang abang. Ano, medyo malakas ang hangin din eh, amihan. Yun, may mga tumatalo na. Yun, mamaya tayo. Ayan, dami oh. Daming napasyal dito. Sa Papaya, Nasugbu. Yan, sina ate, tatry tumalon. Oh. Yun, doon sa may dulo. Talon, ate. Oh.
Yun. Oh, talo na na. Wow, may iba din eh. Linaw ng tubig. So, hindi na tayo dito.
Parang hindi yata ako maganda mag-video.
Yun. Yun. Salamat Papaya Nasugbu sa experience namin. Oo. Enjoy ang mga kasama.
Team Balingusan.
Tumalon. Yun.
Sige, andar na.
Sa susunod ulit mga ka-idol. Thank you and God bless.